seventy-two heads capacity po, seventy-two heads ng manok with cages na po yan.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Only Panay Island lang po available ang ganitong set. At kung outside Panay Island naman, nagsisimula sa forty-eight heads capacity naman ang packages. At kung nais nyo pong umorder, direct message na po kayo. Huwag na po kayo mag-comment pa ng inyong mga detalye rito. At ito po, pagkatapos naming i-deliver ang R T L with cages sa customer, nagpahinga muna sa isang ilog sa kabundukan. Dahil nga po malinis ang tubig rito, hinugasan muna ang crates para pagdating po sa farm ay malinis na po ito.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At unwind na rin sa pagod dahil nga sa lagaslas ng tubig at ang ganda ng simoy ng paligid. Dahil nga po mapuno, kulay green ang paligid at malinaw po ang tubig. Baka magsabi kayo na dinudumihan namin yung ilog. Hindi naman po sa dinudumihan dahil kaunting dumi lang po ng manok ang nandyan sa crates, tinatanggal lang din po namin at ang dumi na mapupunta dyan sa ilog ay kakainin po yan ng mga isda, hipon, crabs, hito at ng eel. Marami po dyan sa ilog na yan. Mga native po na isda ang nandyan at mga hipon at crabs. Ayan po, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa aming channel na ito.